Malaking isyu sa ekonomiya, migration at depensa bitbit ni Pangulong Bongbong Marcos sa bilateral talks nila ni Trump sa Amerika. Live mula sa Amerika, Radyoman Chzianelle Salazar. Chanel!
RMN Live Report.
Magandang umaga, inaabangan na ang kauna-unahang opisyal na pagharap nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump dito sa Washington DC, USA sa July 22. Mainit na tinanggap ng gobyerno ng Amerika si Pangulong Marcos ngayong araw. Pero kasabay nito, tila hindi naman welcome sa ilang grupo ang Pangulo na nagsagawa pa ng kilos protesta sa harap mismo ng White House dahil sa mga sensitibong usapin na dapat masolusyonan ng gobyerno.
Sa muling pag-upo ni US President Donald Trump sa White House, maraming bansa na ang naghahanda sa mga foreign policy na ipatutupad ng Amerika. Kabilang dito ang Pilipinas.
Sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Washington DC mula July 20 hanggang 22, masusubok kung gaano katatag ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Maraming isyu at tanong ang masasagot sa ekonomiya, trabaho at seguridad. Una sa listahan ang usapin ng taripa.
Plano kasi ng Trump administration na patawad ng karagdagang 20% na buwis ang ilang produkto galing sa Pilipinas na posibleng makaapekto sa libo-libong manggagawa at maliliit na exporters. Target ng Pilipinas na maibaba pa ito bago ipatupad sa August 1. Pangalawa, ang usapin sa migrasyon at visa policies. Tututukan ito ng Pilipinas dahil malaking bahagi ng ating ekonomiya ay umaasa sa remittances ng mga OFW. Samantala, habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, nais ng Amerika na mas lumawak pa ang presensya nila sa Pilipinas sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites. Ibig sabihin, dadami ang sundalong Amerikano sa base ng bansa. Pangamba ng ilan, baka madamay ang Pilipinas sa banggaan ng China at US.
Radyoman Aljo at Radyoman Sander, ngayong araw ay wala nang nakaschedule na aktibidad ang Pangulo dito sa Amerika, pero bukas, July 21 dito ay magsisimula na ang kanyang pulong sa mga business leaders. Haharapin din ng Pangulo si US Secretary of State Marco Rubio at US Defense Secretary Pete Hegseth. Sa ngayon, si Pangulong Marcos ay nasa Blair House na, ang presidential guest ng Amerika. Dumating na rin sa Blair House sina Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro, Defense Secretary Victor Teodoro at Communications Secretary Dave Gomez para sa briefing ng Pangulo kaugnay sa mga bilateral meetings. Mula dito sa Washington, yes, Radyoman Aljo.
Chanel! Ay, ayan oh, may kumakaway sa likuran mo.
May kumakaway sa likod mong mga Amerikano.
Kumusta weather ngayon dyan?
Yes, marami.
At anong oras ngayon dyan?
Ayun, ngayong oras, 7:29 na dito ng gabi, pero maliwanag pa rin. At yung weather natin dito, parang Pilipinas lang. Actually, mas mainit pa ngayon dito kasi ang July sa kanila ang summer. So, between June hanggang August, summer sa kanila. Pero July, mas ramdam na matindi yung mataas na heat index dito sa Washington.
Okay, thank you so much. Ingat ka dyan, Chanel.
Maraming salamat mula dito sa Washington, DC, USA, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.